Maayong adlaw sa inyong tanan, mga kamangyan. At ngayong umaga ay tara, samahi kami, mabili kami ng isda. Kaya tara, let's go! At ari na ngani ho, ay abay kagising ko lamang ho man diyan. Abay ginising po ako ng aking tiyahin at mabili daw kami ng isda doon sa tabi ng dagat. At nang kami may maihaw-ihaw naman habang kami nagalulubog doon mamaya.
Ang ganda.
Oh, yun na lang. Gusto mo yun o are?
Ay, ang ganda.
Pag akong atanungin na ering malaki.
Ay, masarap talaga yan.
Malaki, malaki.
Ay, pero ang tagal ko na hindi nakakita na rin.
Ayun po, video na, picturan mo na kung gusto mo.
Picture eh.
Picture niya.
Saan kayo
Ano po isda,
Eh, tingnan mo, ha?
Rumpi.
Matagal na akong hindi, ito yung isa ko, ito ako hindi nabili ng isda at talagang iba yung kulay.
Sariwa.
Tingnan mo.
Sigurado, kuya, ikaw ay viral.
Yay!
Viral yan. At yan ay vlogger, vlogger, are, oh.
Vlogger baga yan.
Oo. Kabataang Mangyan.
Tingnan mo ang mga nanghuli na re, oh. Kaso yung may sigarilyo na, kuya.
<laughs> Ayos lang yun. Yan ay pangtanggal ng kanya.
Ng init, ng lamig.
Lamig sa lalaw.
Ay, ano kang magkano ari, kuya?
Magkano?
Magkano kaya dyan daw ito? Barakuda.
Ay, ito palang barakuda.
150. Ay, ilang kilo ito?
Ay, may kiluhin po. May kiluhan dun po ay. Sa kwan. May ipositado dyan, may kiluhan dyan.
Ano ka, kuya, ang ganda. Parang ang sarap na eh.
Atay ko doon. Po, doon tayo magkakilo.
Yan na?
Doon po.
Bili ka rin nito, oh.
Mabili ka rin po baga.
Din.
Ay, kaya dyan may plastic ka, bili din daw sila nito, kwan.
Kahit mga Mga ano nito.
Ilang kilo po?
At ari na ho, mga mangyan ay, habang sila ay nagkakwenta, niyapakita ko muna sa inyo tong kanilang mga huli. At sa mga hindi po nakakaalam, ayan po man din ay galunggong na pula ang buntot. Saka po yung isa ay tinatawag nilang rumpi o barakuda. Ay, awan lamang ho kung tama pa ang aking inapagsasabi, ay pakilagay na lamang po sa comment section kung tama ba gayon o hindi. Kung ang barakuda baga at rumpi ay iisa lamang o magkaiba. At tara, samahi kami at akiluhin na namin kung ilang kilo ere. Ay, ang laki naman ho na, uting na. Ay, pang isang lingguhan na namin aring ulam ay. At sa amin pong paglalakad ay hindi po namin naakalain na may makikilala pa pala kaming kamag-anak namin. Noong una po namin na hindi namin siya kilala, ay nung nakausap po ni Papa ay ari na.
Malayo ang pinanggalingan ninyo? Sa may Sibale na? Gitna ng Sibale?
Diyan yung mga buyahan lang na yun, eh.
Ah, yung buyahan na yan.
Parang kay Bisaya.
Ay, oo, Bantoanon eh.
Sabi na nga niya.
Sa tono lang, ano?
Oo.
Apelyido ko'y Piecas.
Ah, Pikas.
Oo.
Eh, ang biyanan ko Pisalbon ay.
Ay, ang mga Pisalbon ay kamag-anak ko po.
Sa Lagang.
Langgang?
Lagang.
Lagang? Ah. Ay, ang mga Ah, ang
Delberto Pisalbon. Pisalbon din yung Libits na yan. Anak ng Lolo Sanong Pisalbon.
Kasi yan ay kwan.
Yan ay kamag-anak ng mga Paderon.
Ay, siya ay Padero si Lolo Waning man din sa
Ay, si Manong Waning. Si Manong Waning na nawala at saka ako.
Ihaw. Ay, naku.
Magpinsang buo kami.
Ay, Pisalbon na.
Salamat kaya. Ay, kami bumili na eh. Mababawasan yung Ah.
Hindi, walang problema. Yan, oh.
Ay, salamat din eh.
Sige, Pala yung mga kasay ko ito yung Bisaya, mga style na ito.
Ay, karagdagan na rin pang ano. Oo. <laughs> Bisaya.
Sa Bacungan na, may mga
Taga Bacungan ako.
Ay, Bacungan ka?
Si Manong Waning nga, ay kapitbahay ko. Kasi si Manong Waning at saka ako, magpinsang buo.
Ay.
Ang mga pinsan namin ay nasa Langgang, si Nanay Huling, itong nandito sa Pili na namatay na, na si Lola Diling, O, asawa ng Pulyon.
yung asawa ng Pulyon.
Yan ay mga ano ko yan.
Sabi ko ito, mga salitang ito, Bisaya ito.
<laughs> Mga ano ko yan.
Bacungan pala kayo.
Oo, sa Bacungan mismo.
Ay, ilan ang dalawang bayaw ko doon ay.
Sino?
Si Luna Lisa. Bayaw ko yun.
Ano mo si Lola Lisa?
Bayaw ko. Ay, misis noon, misis ko tsaka yung magkapatid.
Ay, tingnan Oo, ay, alam ko.
Anak lang si Relina Pisalbon. Si Maricel.
Oo.
Sa Bacungan.
Oo. Ay, sus, ay ilam.
Ay, ilam nga.
Mga panyakike eh. Mga atunanon.
Basto, ano eh. Sige.
Ay, Manong, salamat, Leo, ha?
Ala.
May mga tao na hindi masyadong nagsasalita kasi first time kayo nagkilala, ikaw na ang mag-ano, ikaw na ang mangungunang mangungusap sa kanila. O, tingnan mo yan. Kinausap ko lang, inano ko lang, kinuha ko yung comfort nila, o, na ano natin. Nakilala ka, mag-anak pala. Binigyan pa ako ng dalawang isda, libre. Oh, pangsabaw daw. Oh, ayan. Oh, ay sariwang sariwa yan, ah. Tingnan niyo po yan. Ayan po. Ay, <laughs> kayo nakakita niyan. Ayan ay bigay laang. Ay, napakabuti ho talaga ang Panginoon. Ay, pero mo, ako'y namasyal laang sa tabi ng dagat. Oh, ay may isda na kaagad ako. Ganyan ho talaga kabuti ang Panginoon.
Inihop.
Are, meron din eh. May 400 din eh. Magkano pang kulang?
Magkano yung burot-burot? 1360 lahat.
At ayun, mga mangyan, habang sila ay nagagkwintahan ay apakita ko muna sa inyo kung gaano kalaki itong baracuda na ari. O rumpi, hindi ko alam ang tawag eh, pero ganun ho kalaki eh, halos 5 kilo daw po eh, sabi ni Papa. Ay wari ko po'y mabigat-bigat yun. Ay ang sabi pa ho sa akin ay picturean daw po sila ng aking mama. Abay, nung una pa ay nahihiya pa ang aking mama dahil daw wala pa siyang ayos. Ay sabi ng aking itay ay, kaya man din ikay aking inasawa, ang tingin ko lagi sa'yo araw-araw ay maganda.
Kaya ayun, pakipot din ang aking mama ay magpapicture din pala. Ay abay o, tingna ay hanggang ngayon ay hindi pa din makaget over ang aking mama sa sinabi ng aking papa ay. Ay abaw ay sabihan baga naman ng maganda araw-araw sa harap ng lola ay talaga naman nga sinong hindi makiligin dun. Abay, ang pag-ibig nga naman ay walang inapiling edad ay. Ay nako, ayaw ko na eh. Tara na lamang nga Mangyan, samahi kami at kami maligo na laang ni Lucky.
Ngayong next video, magkakaya kami ni Loki. Kami lang dalawa. Kaya tara, let's go!